Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Upang mas marami pa ang likhang produkto ng niyog sa bansa, isinusulong ngayon ng Philippine Coconut Authority o PCA ang pagpapalakas ng negosyo sa industriya ng niyog. Ibinahagi ito ng ahensya sa isinagawang 6th CARP Regional Trade Fair ng PCA sa Bulacan. Makatutulong ito ng malaki sa aspeto ng pagnenegosyo dahil sa pamamagitan kasi ng niyog, maaaring makapag-produce ng iba't ibang produkto na maaari namang mapagkakitaan. Sinabi ni PCA Regional Manager Dennis Andres na prioridad ng ahensya na sa susunod na taon ay makapagtanim ng mas maraming niyog na inaasahang magpapalakas sa produksyon nito. Sa Bataan, 1,000 ektarya ang planong tataniman ng dwarf variety ng niyog o maliliit na niyog. 2,000 ektarya naman sa probinsya ng Zambales na tall variety o malalaking niyog. Habang sa Bulacan naman ay 50 ektarya sa bayan ng Doña Remedios Trinidad. Nasa 50 million pesos ang pondong inilaan para dito ng PCA sa taong 2024 sa pakikipagtulungan ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act sa bisa ng Republic Act 11524. Samantala, layo ng PCA na maparami ang bilang ng mga niyugan sa rehiyon at makatulong na rin sa marami para makalikha ng iba't ibang produkto kabilang na ang coco spread, coco jam, pakumbo, panutsa, buko pie, coco vinegar at iba pa. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nestor Torres, humahataw!
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.